Gising na gising na naman ang Liwasang Bonifacio!
Buhay na naman!
Nabitin ba kayo? Ma'am, nabitin daw po. <laughs> Pero mamaya-maya, marami pa tayong mga tugtugan.
Okay.
Pero ngayon, ipakilala na po natin ang pinakahihintay ng taong bayan.
Okay.
Maisug kami! Maisug kami! Maisug kami!
So, kami.
Maisug kami!
Okay. Brother Franco, isunod na po kaagad natin ng mabilis na mabilis. Tawagan po natin, walang iba kung hindi si Mr. Daniel Nobleza!
Magandang magandang gabi mga batang maisog. Binabati ko po kayong lahat, lalo na po at nagkakaisa na tayo ngayong gabi. At welcome po namin kayo dito sa lungsod ng Maynila. Magalak po na nandito po kayo sa aming butihing lungsod, ang lungsod ng Maynila. Ang tawag ko po ngayon sa inyo, hihiramin natin ito. Siguro kilala niyo naman si Mayor Isko Moreno. Ang tawag niya sa amin sa mga taga Maynila, Batang Maynila. Tayo, ang tawag ko sa inyo, mga Batang Maisog! Gising na gising na ba mga Batang Maisog? Magandang gabi! BBM resign!
BBM resign! BBM resign! BBM resign!
Bongbong!
Bangat!
Naririnig mo ba kami dyan sa Malacanang? Malakas na malakas na ang sigaw ng taong bayan. Maraming salamat po. Gusto ko lamang pong itagal sa inyo ang issue po sa walang hiya pong ginawa nila sa ating pinakamamahal na Vice Presidente Inday Sara Duterte. Napanood niyo po ba yon sa Kongreso? Nakita niyo ang agila na sinakmal at tangkang sasakmalin ng mga buhaya. Bahala na ho kayo kung sinong buhaya ang gusto nyong i-imagine sa inyong mga sarili. Pero nandoon nakita natin na talagang kating-kati na silang tanggalin ang isang Inday Sara Duterte, mga walang utang na loob. Nung panahon, nung kampanya, lahat sila naglilikuhod, lumuluhod sa Davao City para patakbuhin si Inday Sara Duterte, maging kaparis niya sa pagkapangulo. Tandang-tanda natin yon. Yung mga politiko ngayong tumatalima sa mga sinasabi nila noon, nakakampi nila si Inday Sara Duterte, ngayon, mga masasakit ng salita ang kanilang mga sinasambit. Hindi natin kakalimutan yan.
Ang itinaas nila doon sa Kongreso, yung confidential fund na ipinasa nila noong 2023. Pinasa ho nila noon, nung sila daw pa ay Uni Team o Uni E. Ngayon, dahil kaaway na nila si Inday Sara, at sa September 20 po, pakitandaan nyo ang araw na yan. Pangalawang strike po yan na kanilang ulit babanatan si Inday Sara sa Kongreso. At ang gusto nila, zero budget daw. May isang kongresista dito sa distrito, sa lungsod ng Maynila, ang nagsabing handang-handa na siyang ibigay ang zero budget kay Inday Sara. Papayag ba tayo nun? Papayag ba tayo mga batang maisog? Hindi, hindi. Dahil nagtatrabaho lang naman ang OVP. Bakit po ba kayong kating-kati natanggalan ng pondo ang si Inday Sara at ang OVP? Ang OVP po ay isa sa pangalawang pinakamataas na ahensya ng ating pamahalaan. Dapat po dyan may courtesy. Dapat po dyan, kapag dinadala po sa Kongreso, sa Senado, ang pondo ng OVP, mabilis po nila yung ipinapasa kasi may courtesy pong tinatawag. Noon pa po yan, simula po na nakuha natin ang kalayaan noong 1986. Sinasabi ng mga pingkihan, ng mga dilawan, si Leni, ang bilis niyang nakuha ang kanyang pondo. Kaya nga po, may courtesy. Kahit araw-araw binabatikos ni Leni si Rodrigo Roa Duterte, hindi inipit ni Duterte ang pondo ng OVP. Pero ngayon, kay Marcos, lahat ng pagpapahirap at pamamahiya. Kaya ako po'y nalulungkot at gusto ko pong humingi ng tawad sa sambayanang Pilipino. Tayo po ang nagluklok kay Inday Sara Duterte. Yung mga kasamahan kong nag-Run Sara Run, yung mga kasamahan ko na talagang naglilikuhod kay ma'am na tumakbong presidente, ay pinakinggan niya tayo maging vice presidente ni Marcos. Tinulungan natin si Marcos, pero ano yung sinukli niya kay Sara Duterte? Budol! Budol! Binudol ang bayan natin. Kaya yung pagkakawatak-watak po natin, isang tabi po natin. Hindi lang po ito usapang KOJC. Nakikiramay po kami sa mga namatayan po doon po sa ating mga kapatid sa KOJC. Katulad ho ng pahayag po ni VP Sara nung anniversary niya po, happy, happy anniversary pa rin po, na humihingi po siya ng kapatawaran. Ako rin po'y humihingi sa inyo ng kapatawaran kasi isa rin po ko sa sumigaw ng Uniteam ng BBM Sara dahil akala ko ibabangon ni Bongbong Marcos ang Pilipinas. Yung pala, wawasakin niya ang bayang Pilipinas.
Sa mga manhid na Pilipino, huwag nating sayangin ang pagkakataong ito na huwag tayong husgahan ng ating mga apo na kapag tayo'y patay na, sasabihin nila, yung lolo ko, walang ginawa yan. Yung lola ko, walang ginawa yan. Hinayaan niyang magnakaw ng magnakaw ang mga Marcos. Kaya ngayon, hirap na hirap pa rin kami sa buhay. Yung mga narito, ito ang tunay na bayani. Bayani para sa bayan. At sana tumayo tayo para sa bayan. Dahil mahalin natin ang Pilipinas. Hindi po ito usapin ng buhay niyo lamang. Buhay po ng susunod na henerasyon. Pag natakot na tayong magsalita, diyan nagsisimula ang diktadurya. Dahil kahit sa huling hininga ko, Bongbong Marcos at buong pamilya mo, sisigaw ako kahit mag-isa at sasabihin ko lahat ang kamalian na bakit ka namin nailagay sa Malacanang. Wala nang BBM, wala nang Marcos ang makakabalik sa palasyo ng Malacanang. Protektahan natin! Protektahan natin ang mga kapatid natin sa KOJC. Mahalin natin sila, ipagdasal natin si Pastor Quiboloy, ipagdasal natin si Inday Sara Duterte, ipagdasal natin si Rodrigo Roa Duterte, ipagdasal natin ang Pilipinas. Bongbong resign! Bongbong resign! Bongbong resign! Bongbong resign! Maraming salamat po at magandang gabi. Mag-ingat po tayong lahat.
Okay. Okay.
Lyrics ngayon dito, may lyrics dito na hindi na bagay sa ngayong panahon. Isipin nyo na lang, bumalik tayo sa 2021, 2022, nung tayo ay namimili pa at umaasa na sana ang maging bagong Maharlika ay si Inday.
Nagsimula na ang pagbabagong hinihintay. Katotohanan na ang naghaharing salaysay. Gininto ang kasaysayan, Maharlika, na ibalik ng tunay na mandirigma.
Si Duterte yun, syempre.
Bagong dugong dumadaloy sa bayan, walang bahid ng luma na kaharian. Mayroong pangako sa iyong dugong bughaw, walang ibang magtutulay kundi ikaw. Maharlikang Inday, ikaw ang may taglay, ikaw lang ang tulay. Maharlika, Inday, lahat sumisigaw, bagong dugong bughaw, mula sa agila, ngayon ikaw. Mula sa agila, ngayon ikaw. Sayang, no? Sayang. Pero palagay nyo, pwede pa?
Pwede!
Ang lakas ng ano. Pwede pa eh, no? Malay natin. Alam nyo kung bakit pwede? Dahil God knows best.
Tama!
Nananalantay sa iyong dugo ang pangako na ang kasarinlan natin hindi ilalako. Ang bukas ay nakasalalay sa iyo. Kailangan lang ang matamis mo na oo. Maharlikang Inday, ikaw ang may taglay, ikaw lang ang tulay. Maharlikang Inday, lahat sumisigaw, bagong dugong bughaw, mula sa agila, sana ikaw. Mula sa agila, sana ikaw. Mula sa agila, sana ikaw. Mabuhay po kayo lahat. Tandaan niyo po, hindi natin kailangan, pati konstitusyon, di natin kailangan para malaman na tayo ay malaya, manampalataya, magsalita at magmahal. Hindi natin kailangan ng basbas, hindi natin kailangan ng permiso. Ang buhay na to ay galing sa Diyos, hindi galing sa presidente. Ang bahay nyo galing sa Diyos, hindi galing sa presidente.
Amen!
A man's home is his castle. At ang nakakapasok lang sa bahay ko ay ang Panginoong Diyos.